Welcome back sa ating channel. Nagbabalik naman po ang inyong lingkod. And for today's video guys, so alamin po natin kung saan nga ba makikita yung transaction history ng ating credit card kung sakali man na umutang tayo or ayan, uh, inabail natin po yung ating credit limit. Ayan, so naghahanap tayo guys kung saan makikita po yung transaction history na yon ng ating credit. So madali lang yan guys. So follow nyo po ang aking steps. So halimbawa guys, na-open nyo na po yung inyong mga R C B C Pulse. Ito po yung gina ginamit ko rito is yung R C B C Pulse na bago po, na mas maganda po yung feature. So nandun po kasi yung credit card na pwede po natin i-link. Ayan. So kung na-open nyo na po ang inyong credit, I mean itong R C B C Pulse nyo sa account nyo, punta po kayo dito sa credit card. Nasa taas po siya, nasa gitna. Ayan. So wait po, po siya mag-loading muna. So here, makikita nyo po dito yung inyong dashboard po ng inyong credit card at makikita nyo po dito yung available limit nyo. So ayun nga siya guys, nabawasan na yung aking credit limit kasi nga po inavail ko na siya or kinuha ko na. So hanapin natin guys kung saan yung transaction history nito para if sakaling uh, may question tayo about sa statement of account, meron po tayong papakitang recent transaction. Ayan, para po magtugma dun sa statement na ating babayaran. So, ayan siya guys. Uh, click nyo po itong see more. Ayan. Tapos, punta lang po kayo dito sa UnliPay. Click nyo po yung UnliPay. And then here po, makita nyo po dito yung sa baba, yung manage transfer. So, mayroon po ditong transaction history. Ayan, kasi nga po ginamit natin si uh, yung credit card natin na gold. Ayan, R C B C Gold. At sa UnliPay po natin siya na transact. Ayan. So, ito na po. Ayan. Uh, kasi nga gumamit tayo ng local banks, which is ito. Ito yung GotTime and then yung GCash. Ayan siya guys. Ito po yung ating mga transaction history dito. So, kung halimbawa, uh, may uh, gusto nyo malaman kung nasaan yung transaction history, nandito lang po siya sa, ayan, uh, i-back nyo siya. Ayan. Sa see more po, kapag na-open nyo na po yung credit card nyo, click see more and then uh, click nyo po itong UnliPay kasi ito po yung ginamit nating way para po ma-transact po natin or ma-transfer po natin yung pera sa ating mga local banks or e-wallets. Ayan, uh, ito guys, ayan, okay. So, ito yung transaction history. Click nyo yan.
So ito na po siya guys. Click nyo po itong local banks. So ito na po yung inyong transaction history dito sa credit card ng R C B C Gold. Ayan siya guys. So napakadali lang, napakadali lang yan kasi dati uh, mahirap to <laughs> hanapin. So nagkulikot din ako guys. So ayan, napakadali lang naman yan. At para meron kayong reference if in case na may something na hindi nyo, uh, hindi tugma rin sa mga statement nyo. So meron dito transaction history na as a proof po ninyo na ito yung inyong kinuha. Ayan, at transfer po sa mga account na yan. So ayan siya guys, uh, that's all for today's video and hope na nakatulong po ito sa inyo. Ayan, and thank you po.